Hello guys! Nandito ako ngayon sa Bitas Arayat. So ayan po yung bundok Arayat. So natatakpan po ng mga puno dito. Okay. So ito po, puno ng mangga. Kung wala tong mga punong to, kitang-kita tong bundok Arayat. Yan, ang dami kasing puno eh. Yan po, aming lupa dito sa Arayat. Napaka-presko po dito. Parang kapag gusto mo ng tahimik, dito ka pumunta. Ayan. Takpan na ang bundok Arayat. So, ayan po ang aming gate. Ay, hindi ko narinig. Nagba-vlog ako. Ayan. Ano ba yan? So, ayan po yung asawa ko. Nagsisiga. Ayan, ano ba yan? Napaka-presko dito. Super presko. Ayan. Nanunog na. Ano ba yan? <laughs> Bubuksan. Okay, wait lang. Kuha akong face mask. Face mask. Daddy, oh. Okay. Wait lang. Ay, ba't may ilaw? May ilaw. Okay, ayan po. Yan naman puno ng langka. Ayan. Okay, ayan. So, dati marami kaming saging dito. Sarap sa mata na usok.
Ayan, pinasusunog na yung mga kahoy at saka mga pinagputulan. So, ito po yung aming kubo.
Yung lababo namin, di na namin napagawa. Ayan po. Yan, CR. Ito po, saging. Ayan ang saging. So, sobrang baba lang niya. Ayan na, oh. Oh. Napakalapit sa ground. Ayan yung naputol naming bayabas. Okay. Okay, okay. Yan, may saging pa din. May bunga. Ayan, napakasipag ng aking mahal na asawa. Okay, that's all for now. Bye!